Gateway.
Wala ka ako dito.
Galing na kayo rin, diretso kayo dito. Kala ko galing duman muna kayo doon.
Duman kami.
Ano kayo?
Ginawa namin.
Kasi, may dala na kayong jumbo.
Dalawa pa lang. Naman mo na pagbalik.
Sige, oo. Kasi ang hirap kasi yung jumbo, hirapan din ako. May mo yung jumbo ko dyan, oh, mapupunit na. Nilagyan ko lang ano, nilagyan ko lang ng tawag yan. Eh, ako, eh, pinahit ko lang yan.
Wala ko namin gulong ng bike kay Tony. Ang bihira. Saan ako maghahanap eh?
Ano ba ang hinanap kong gulong?
Mountain?
Mountain bike?
Oo, pan-temporary lang.
Ayun, madami mga ano ka dyan. Saan ka ba naghanap?
Ano,
Ha?
Sa junk shop.
Ito, napakadami ko dyan mga bike, sari-sari. Linis yan.
Magkano kaya, boss, ngayon yung mga Honda Civic ngayon, boss?
Ha?
Honda Civic.
Honda Civic.
80.
Ha?
80.
30.
Tinta?
80.
80?
Oo.
O, di ba?
Ah, Honda Civic na ano, na kotse?
Oo.
Ah, meron din makuha na ngayon, pero old model. Makakuha Makakuha ka din ng mga 80.
Pero maganda.
Yun, mga 80 ka, maganda na yun.
Kaya 80.
Oo.
Minsan mga yung rider ko ng ano eh. Mga 70 or 80.
Bibili ka ng kotse. Oo. Patayo mo na ng motor, gusto mo na ng four wheel.
Oo, kasi Pag umulan,
Sawa ka na. Ah, yun. Pag pang pamilya kasi yung four wheel, di ba?
Sa-
Kaya mga kotse, oh, pamilya eh.
Pag pumunta mga namin ng
Oo, kasi pag yung motor nga, pag maulan, wala.
Wala pa ng expressway.
Mababasa na ka lang. Saka kung pupunta ka ng ano, long drive, malayuan. Importante yung ano, four wheel.
Sabi kasi ganito, makatulog ka agad.
Oo.
Sa motor. Wala akong makatulog sa motor.
Ay, hindi ka makatulog.
Laglag ka.
<laughs> Malaglag ka dun.
Tama mga bata.
Habaan ko lang.
22.
Ha?
22.
22. Sige. Carton. Carton.
Hello, mga kajang!
22. Ayan. Tayo muna, ay, di pa?
Today sa Carton, Carton, Carton. Yeah.
Followers tsaka sharing mo na kami ah.
Ha?
Marami nang pinalo ko sa'yo ang video mo ah.
Oo.
Tsaka,
Pinalo mo na ako?
oo, share ko na.
Ayaw.
Like, subscribe.
Oo, share mo palagi ako kasi
Subscribe pa.
basta pa
Sabi nga mga tropa, sino ba yan? Taga saan yan?
oo, pag nagkaroon tayo ng earn, tayo ang ano ko dyan.
Gusto nga ano, gusto nga itong kasama ko ngayon sumayaw eh.
Oo.
Ah, kaso lang, ewan ko lang kung
<laughs> Yun, magsayaw muna kayo para mapag-good vibes.
Pasasayawin mo ko, loko-loko to ah.
gusto pa rin niya.
<laughs>
<laughs> Ayun ano, monkey monkey yun.
Pag-good vibes muna ba? Pag-good vibes.
Yung monkey donkey. Oo.
Kaya ako muna ano.
Little, five little monkey daw.
Oo. Kaya ko ito.
25.
25.
25 ba? Five little monkey, ang kailangan Tara, tara.
Oo, ano muna, good vibes muna, pag-good vibes.
Pang good vibes, sila, sila. Kanta. Tara na. Hello guys. Welcome to my guys. Bah.
Set up tayo guys.
Dito tayo ngayon guys, kay Kadyang guys. Tingnan mo na.
Sige, bana. Five little monkey, happy dancing. Hindi ka mag... Gumuho na guys.
Mainit guys. Grabe guys.
Hi vlog, welcome to my guys.
Wala na.
Ha?
Unsi na to lahat.
Ha?
Unsi na to lahat.
Ano na?
Unsi. Apat to eh.
Oh, sige, oh, sige, sige, sige.
Junk, mga yero ang hakot natin. Mga yero. Tapos na yung karton. Ano tayo sa yero.
Hindi ka nag-buy sell, boss.
Ha?
Hindi ka nag-buy sell.
Bakit?
Ito, bigyan pa rin to, no?
Oo.
3, 7.
Alambre lang yan, no? 37?
Mga gulong, grabe na. Kaya kung may mga kotse-kotse, makakakuha ko ng gulong doon eh. Yung kay nanay, maraming gulong doon eh. Mga pyesa na oras, mga motor-motor na.
Depende naman yung sa atin. Depende sa presyo. Depende rin sa presyo. Kung pag medyo mahal, maporma na yun.
Hmm. Mahal, mahal ang ano.
Mga 70, 90, maporma na, no?
Oo.
Forma na yun. Mga 60 nga lang, maganda na.
Ah, maganda na, no?
Yung bininta ko nitong kotse, nakita mo yun? Yung dinadala ko doon.
Oo. Oo.
Bininta ko lang ng ano yun, 63.
Cash.
Maganda, maganda yung kondisyon yun.
Oh, mags na yun ngayon eh.
Naiuwi ko ng ano yun, Bicol.
Oh, aircon pa yun.
Wala pang tirik-tirik yun.
Aircon yun.
Naka-aircon pa yun.
Ano?
63.
63. Toyota Corolla.
Oh.
Model 2008, 97 na tayo.
Estrado pa. Estrado pa.
2097, ha?
Estrado.
Oo, restro yun.
Kasi kung
Hindi mo naman ito ita-travel lang malayo eh, pag hindi nakarestro.
hindi mo rin mapresyohan pag ano, pag hindi
Ha?
Paso.
nakarestro, paso.
Hindi, meron din. Nakakakuha kami ng paso eh. Ano lang, medyo mura nga lang kasi paso yun eh.
Nakaka-discount pa na, no? Ikaw pa magpaparestro eh.
Oo, i-discount mo. Halimbawa, ano, makakuha ka ng mga ganun, Toyota Corolla, mga paso.
40.
Pinakamataas na yung mga 45, gano'n. 45. Paso yun.
Paso.
O, mga 2 taon, gano'n, 3 taon. Ikaw na magpaparestro.
Kung ang 2 taon, malaki-laki bayaran mo nun.
Ikaw na, oh, paparestro mo lang siya.
No, mga 15, no?
Magkano yung pagka-prestro ng gano'n?
Ngayon kasi, diyan kay Yamboy sa Dasma, pag mga kotse, ano ka ng mga 4K.
Isang taon pa lang yun.
Taon-taon.
Hindi, sa pagpaparestro yun, hindi kasama doon ang ano, penalty. Ang penalty kasi, oh, 3 taon ang paso, 3,000 yun. 1,000 bawat isang taon eh. Pag four wheel ah. Sa ano kasi, sa motor, 100 lang yan eh. Alam ko tumaas na ngayon, mga 125 ata o 150 gano'n. Sa motor.
Hindi bali, no? Mura lang sa motor eh.
160 na eh.
Oh, yun, tumaas na sa motor. Basta sa, ba, di ko alam, baka nga sa sasakyan, tumaas na.
160.
Noon pa yan eh, na 1,000 ang isang taon, penalty. Di ko alam kung tumaas ngayon.
1.5 na yata ngayon.
Baka ngayon tumaas eh. Oh, yun.
1.5 siguro.
<laughs> Mabigat.
Mga 1.3, 1.2 na.
Sakit-sakit na pala, no?
Mabigat. Mga 1-2 siguro yan, 1-2. Kaya mga prepare ka ng mga pag tatlo ang paso, prepare ka ng mga 8,000, mga ganun.
3 taon ang paso.
Oo, pag mga dalawa, mga ano, 6, 7, mga ganun. 7.
Siyempre, bago ako bibili, bago bili, mag-usap muna kayo dun eh. Kasi boss, ganito gagastusin mo dyan.
Oo, hindi. Pag mga ganun, ililis na talaga yon.
Maganda di ba boss, pag ano, magbili ka ng sasakyan, magdala ka ng mekaniko, no?
Siyempre, ay, kung may marunong na kahit hindi mekaniko, basta may marunong lang, okay yun.
Mag-check ng makina, no?
Oo. I-road test muna yon para malaman mo. Wag mo munang bibilhin na hindi mo pa naro-road test, baka mamaya may problema, may kalampagan na pala yun eh.
Mapapansin mo naman yun. Hindi mo pa na, hindi na testing, no?
<laughs> Puro alog-alog na pala yung mga gulong nun. Di, oo, oo.
Mamaya, pagbayad mo, nagkalasa yung gulong sa daanan.
Laglagan ng mga tornilyo.
Wala.
Kapatay.
Coin store, no? Tama, coin store.
Soft drinks.
Pag mga ano.
Oo.
Yung rider kaya pwede na swap yun, boss, sa four wheels.
Pwede kung mayroong kotse na nagpapaswap sa ano. Tingin ka sa marketplace, maraming nagpapaswap ng gano'n. Kotse, swap motor, mga katulad sa'yo, rider yun. Marami mag-swap noon. Marami.
Marami hahabol din.
Oo.
Kasi ang hinahabol nila bago eh.
Oo.
Ano pala yung boss eh? Yung takbo niya, 10,000 pala ang takbo.
Kaya nga, bago pa. Eh, marami magsaswap noon.
Siyempre kaparehas lang din yun, nananawa din.
Yun, ang inquire mo sa marketplace, maraming nakikipag-swap diyan. Oo.
Kumpletuhin ko, balik ko yung buong body.
Ha?
13.
Kasi, oo.
Balik ko yung buong body para mas dagdag forma yun. Para makita nila kumpleto, kumpleto.
Registrado pa. Ito papel. Original.
Original, oo.
Oo, ito nga pangalan pa sa akin.
Ganda. Bakit mo ano, sayang?
Sawa na ako ng motor.
Ha?
Sawa na ako ng motor.
May magbike ka naman.
Mabalik na ako dun eh.
Sawa ka na rin sa bike. Gusto mo na talaga four wheel.
Four wheels talaga para.
Marami dito. Dito, gusto mo magpahanap tayo.
Ah.
Magpahanap tayo. <laughs> Di, maghanap, magtingin ka nga sa marketplace. Sa marketplace mayroon eh. Talaga yung maintenance sa mga second hand. Marami ako nakukuha mga sasakyan. Ano talaga yan? Hindi ka makakuha na walang maintenance, wala kang pagawain, may pagawain talaga.
Sige na lang.
Oo, oh, second hand. Kahit sabihin mo nakuha mo ng maayos na maayos, minsan mapapansin mo pag matagal na, may papaayos pa rin. Pero mga ano lang, mga minor lang.
Minor lang.
Oo.
Mahirap na maintenance makina.
Pero meron din ako natsambahan na malala talaga. Yung nakakuha ko noon, pinakalas ko nakuha ano, van na ano, van na Hyundai.
Yung van nga ito, puti.
Nahirapan kami. Halos nagpalit na kami ng Hydrobox. Pangalawang Hydrobox. Ano pa rin? May problema pa rin.
Lugi ka doon, nalugi ka doon.
Oo, dalawang Hydrobox ang van binili ko. 3,000, 3,000. Hindi pa rin tuminog.
6K kaagad.
Hindi pa rin tuminog.
9,000.
Oo, eh, sama pa labor doon. Tapos, yung ano pala, yung hindi pa yung Hydrobox, may problema pa yung sa ilalim. Oo. Madalang, warak ko. Dinubli ko na yan, oh, dinubli ko na kasi warak na warak na. Ito ay yung doble. Oh.
Tatapon na talaga. Pa tayo sa
Oh, yun ang dinubli ko na, warak na warak na ito eh.
Thank you for watching mga ka-junk.
Hindi na kayang kainin yan.
Please follow and subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga ka-junk. God bless. Bye-bye.